Nasa ating po linya ngayon ang spokesperson po ng ating Sandatahang Lakas, si Colonel Francel Margareth Padilla. Ma'am, maganda umaga po.
Magandang umaga po, Manong Ted. Magandang umaga, DJ Chacha. Magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay.
Opo, kahapon po nabanggit po ng ating Chief of Staff na hihingi po, no, sisingil tayo ng 60 million compensation sa China dahil nga po sa nangyaring ito sa Ayungin Shoal. Ma'am, ano po ang proseso nito, ma'am, para ho mas maintindihan natin?
Sa side po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, Manong Ted, nag-draft po ng letter, no, and isinubmit po ng ating Sandatahang Lakas sa higher levels of authorities na nga po. Do, break down po natin ang yun nga sir, no, kung magkano inabot yung damages that was incurred during the RORE mission nung 17 June. And ito po, nilagyan nga siya ng karapatang cost to it and it was submitted na po including yung spot report nung nangyari po nung 17 June.
And ma'am, pwede ho ba naming malaman, ito hong 60 million, kasama na ho ba dito yung kinuhang armas ng Chinese Coast Guard mula sa ating tropa sa Philippine Navy?
Kasama yung cost to it, sir, no? But the demand is for it to be returned po to the Philippine government as it is government property po.
Okay. Opo.
Ang hindi kasama dito, Manong Ted, yun pong danyos, no? O yung pong injury nung isa po nating naputulan ng daliri nga po na tropa.
Opo. Sige. So, ma'am, ito hong armas na ito na pinasasauli natin, gaano po karami ito, ma'am?
Ito po, sir, 7 po lahat ito, sir.
Okay, 7 po ito. Pistol ho ba ito, mga to?
These are rifles, sir, no? They were in bag cases, no, na rifle cases, and they were dismantled nung kinuha nila, sir.
Okay, opo, opo. At ma'am, so far ho ba, pagkatapos po nitong sulat ho ng AFP sa ating pong, ito ho idinaan through channel, di po ba? Idinaan po ito sa Defense Department?
Yes, sir, no, it passed through the regular channels. Sa ngayon, sir, no, we're awaiting feedback po, sir, kung ano na po ang status po nung ating request.
Okay. Opo, sige po, ma'am. Ma'am, bago po itong ilang katanungan ni Chacha, no, dito ho sa mga concern tungkol sa mga hypersonic missile na ito. Ma'am, kumusta po ang moral ng ating pong AFP, particularly po ang Philippine Navy, dito ho sa pangyayaring ito ng June 17?
Sir, immediately after the occurrence, sir, no, we flew to Wescom and pinulsuhan nga po natin, no, yung ating mga tropa. And ang nakita natin, no, surprisingly, sir, no, high moral ang ating tropa in terms of yung fighting spirit po ng bawat isa sa kanila is napakataas. We were even able to talk via VTC sa mga tropa na nandoon din po ngayon, no, sa Ayungin Shoal. And nakausap sila ng ating Chief of Staff. And yun, sir, the fighting spirit is really very high at this point.
Opo, ma'am, and we appreciate ano ho itong impormasyon na ito. Kasi din po kahapon nabanggit di po ba, ma'am, sa press conference o sa briefing na ang Chinese government ay nakapag-infiltrate na ng ilang pong mga opisina sa Pilipinas at maliban sa mga pogo na ito, no, pati ho daw sa media, no? Opo. At meron kayong Oplan ngayon para ito po ay mapigilan. Can you explain further, ma'am? Ano ho itong sinasabi po ng ating pong AFP?
Ito, sir, naglabas nga kami ng advisory from the Armed Forces of the Philippines that there is a surge ng pagkalat po, no, ng misinformation, disinformation, this all yung mga fake news na lumalabas. So with this po, ang Armed Forces of the Philippines naman po, hindi naman po kami fact checker, no? So we cannot really keep up with all of this fake news that is coming out. So nananawagan po kami sa publiko na maging mapanuri and nananawagan po kami sa mga kaibigan po namin sa media na to exercise responsible journalism. So with this, sir, we came up with our com plan. Ang tawag po natin dito ay Mulat, no? To be awakened. So with this, sir, we have our battle cry. Ang sinabi po natin dito is our seas, our rights, our future. So ito po ang ating karagatan, karapatan po natin ito para po sa ating kinabukasan. So ang panawagan po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay para atin pong alamin, no, ang talagang usapin dito. Learn the truth about all of this. And with this po, suportahan po natin ang katotohanan at atin pong ipaglaban.
Ma'am, kasi po hindi naman nag-specific dito si General Brawner, no po, doon sa infiltration pati sa local government units. Pwede ho ba makakuha dito ng ilang pang detalye?
Yung tinutukoy natin, sir, no, it's all out in the news naman po, no. Yan nga, nakita natin na may mga pro CCP agenda ng mga vloggers po.
Mhm.
So we were informed na merong mga ano po, no, yung tinatawag na Unified Front Works that the CCP is doing.
Okay.
So nagpapakalat nga po sila ng maling impormasyon. So with this po, that's one angle to it. And hindi naman po kaila sa atin ito pong illegal na activities po ng POGO. So it started as legal, meron naman po siyang sangay na nakakatulong po sa ating ekonomiya.
Mhm.
Pero napakarami nga pong ulat na lumalabas dito sa mga illegal activities ng POGO.
Opo.
So may mga ano po, no, instances na talagang lumalabas po yung POGO-related crimes, may mga drug trafficking cases po, no?
Mhm.
Mayroon po mga sex trafficking and prostitution po na rings na naipaulat.
Mm, mm. Mhm.
Ito po lahat ang basis natin, sir, lumalabas po ito lahat sa mga news, no? And online scams and cyber crimes, yung mga yan, sir, are just some of the examples po na dapat po natin talagang tutukan.
Hmm. So, ma'am, papaano ho namin 'to dapat unawain? Specifically po itong kaso po ni Mayor Guo, no? <clears throat> Klaro ho naman dito din, pati ho yung mga pinag-uusapan na sa public hearing, no? Tungkol dito po sa ano, sa pagiging Chinese nitong si umano nitong si Mayor. Maliban dito, meron pang ilang LGUs na ginagamit ng Chinese government para po sa kanilang United Front Works na ito?
Ito nga, sir, no, may mga ulat po tayong naririnig tungkol dyan.
Mm, mm.
So ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas po is isa po sa mga sangay, no, na nakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya din para po talaga makita po ang punot dulo nito at maaksyonan po natin, no, in terms of our national security concerns.
Mm. Mm. Okay, sige ma'am. So kasi meron ho namang mga LGUs din na vocal, di ba, against EDCA, right? For example. Yun ho ba yun?
Tinitignan din po natin ang anggulo na yan, sir.
Mhm, okay. And ma'am, sabi nga ho ninyo, ang inyong panawagan, lalo na ho sa atin, ano, sa mainstream media, na maging mahinahon tayo at maingat sa ating mga nakukuhang impormasyon at sa pagbabalita. Nakarating na ho ba sa AFP itong ipinapakalat? Hindi ko lang ho talaga ho makumpirma ito dahil yung mga source nito hindi naman po nagpapakilala na may manifestong pinaiikot ngayon at ang sinasabi daw ay active members of the armed forces at humihingi sila, oo, ng intervention mula sa presidente para po sa relief ng isang mataas na opisyal sa gobyerno. Ito ba'y nakaabot na po sa inyo?
Eto po sir, may kumakalat nga po na ganyang mensahe, no?
Mm. Mm.
But as to paano ito sir aaksyonan at this point sir, wala pa po tayong, ako sir, personally, wala pa pong reports that came to my attention.
<clears throat> Mm. Opo. Mm. <clears throat>
But from social media po, no, meron akong nakikita nga na may ganitong usapin, sir.
Opo. Mm. <clears throat> Opo. Pero kasi nga <clears throat>
But there are no official statements on this yet, sir.
Yes, ma'am. And kami po tumatawag na sa Defense Department para ho makuha ang kanilang side rito. Kasi ito ho'y ano ngayon eh, pinapakalat na. Kaya sabi ko nga, hindi ito natin agad-agad pwedeng ibalita hanggat wala pong side o confirmation dito ang AFP o ang Defense Department kasi malay ho ninyo, di ba? Ginagamit na rin itong, yun nga, ng Chinese government, ito pong mga text, no? Kasi text po ito eh. Hindi ito social media, text po ito na ipinakakalat ngayon. At as we speak now, hindi niyo pa ho nababasa itong manifestong ito? Itong pinakakalat ngayon sa mga taga-mainstream media?
Ang sabi ko nga, sir, personally, sir, I was able to read it.
Oo. <clears throat> Okay.
But for the side of the AFP, sir, wala pa po kaming official na, wala pa pong nakarating po sa akin na official report regarding this, sir.
Okay. Mm. Okay. Mm. Opo. Kasi po ito po ay may kaugnayan doon sa June 17 incident, no? Itong kanilang manifesto rito. At ito ho naman balitang ito at pangyayaring ito ay hindi na ho bago, no? Sa amin, ako sa akin po kasi nalaman na po ito natin, itong pangyayaring ito. But again, sabi nga natin, ano ho, eh, sa halip na magturuan, magsisihan, we have to act in unison kontra po sa nangyari na ating napanood. Yun po naman po sa atin. O sige, do we expect the AFP or the Defense, well, AFP for your side po, na maglalabas kayo ng ano, ng statement tungkol dito? Kung niyo po itong nabasa na?
We'll get back to you on that, Manong Ted, no?
Mm. <clears throat> Mm.
So ngayon kasi, very fresh pa ito na kumakalat. Pero ang panawagan naman po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, pag may mga ganito, sir, at kahina-hinala, sana po eh hindi na tayo maging instrument na ipakalat pa po ito.
Mm. Mm. Opo.
Ang sa amin po, pag may mga ganyan pong lumalabas, no, parts of malign influence po ng CCP nga po, nawa po eh, i-report na lang po, no, sa ating legitimate channels para maaksyonan po namin.
Mhm. <clears throat>
Huwag na po tayong maging parte sa pagpapakalat pa po nito.
Opo. Opo, sige po. Kasi nga, eh, kung karaka-raka, babasahin mo ito, no? Eh, yun nga, at baka ho mag-create po ng confusion. Sige po, so aantabay po kami, ma'am. Sabi nga po ninyo, ito yung nabasa na po ninyo.
At siguro ho naman po, palagay ko, eh, marami na po nakabasa nitong manifestong ito ng akin pong binabanggit. Okay? Kaya ho kami nga din nag-iingat dito. So, Cha, may tanong ka.
Yes, Colonel, susugan ko lang yung tanong ni Sir Ted kanina, yung tungkol po dun sa binabanggit ninyo na mulat na panlaban ninyo dito sa misinformation na nagkalat nga ngayon sa social media. I'm sure aware din po kayo, no, na may mga Pilipino, may mga influencers din po silang kinukuha, itong mga tinatawag nating maliliit na influencers yung iba, para magpakalat nitong mga fake news na ito. Paano po ang gagawin ng AFP? Nakikipag-coordinate po ba kayo sa DICT para tukuyin itong mga taong ito, padadalhan ng sulat, ipatatawag? Ano po exactly ang magiging kumbaga galaw ng AFP at DICT dyan sa mga fake news peddlers na iyan?
Ito nga, DJ Chan, na-mention natin yan kanina, no? With this, ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas is just one of the agencies that is acting on this. So tulong-tulong po, no, ang iba't ibang ahensya towards this. Sa amin po, yung side nga po ng national security concerns. So all of the agencies that are involved to each of their own ano po, no, roles in this, pinagtutulong-tulungan natin yan. Sa side din po natin, no, we are really exhausting all efforts to spread the right ano no, knowledge about these things. So marami po tayong kinoconduct na mga usapin even to the lowest units po, no. So yung bawat sangay din po ng Armed Forces of the Philippines will form part of this effort to spread the right narrative to everyone, to include po our official channels.
Oh, yun po sinasabi niyo yun na nakikipag-usap na rin kayo dito sa iba't ibang ahensya na may kinalaman dito. So in talks po ba kayo, napag-uusapan ba kung itatap nyo rin yung mga maayos na influencers naman para tulungan po kayo to spread yung mga totoong balita?
This is one of the ano po, no, this is one of the efforts that is being looked upon, DJ Chacha.
So, if ever, kumbaga, hindi lang po yung mga news agencies talaga ang kumbaga itutulong sa inyo, maging yung mga nasa social media ngayon, kasi nandoon po ang fake news itatap nyo na rin very soon. Nasa usapan na kayo ngayon yan.
Hopefully, DJ Chacha, no, that everyone will be on board on this effort. Kasi naman, syempre, bawat Pilipino, ano yan, no, we should all be concerned in this situation. And kung ano po ang maitulong ng bawat isa para po maipakalap natin, no, sa buong mundo ang totoo din na mga nangyayari, eh pagtulong-tulungan po natin.
Opo, that's good. Punta po tayo dito sa issue kung saan na kamakailan nga lang po sinabi nitong si Senator Imee Marcos na nababahala daw po siya dahil meron daw pong may plano daw ang China na gumamit nitong hypersonic missile laban doon sa mga EDCA sites na nandito sa Pilipinas.
Yun nga po, no, ang aming Sandatahang Lakas ng Pilipinas nga po, ma'am, na we are going to reach out po, no, we are trying to reach out to the good senator to be able to see ito nga pong nabanggit po niyang video. As of this time po, wala pa po kaming nakikita na video, yung pong tinutukoy po ng ating good senator po.
Pero wala pa rin po kayong ugnayan sa kanya mismo.
We are reaching out to her office, ma'am.
Okay. Alright. Itong missile system ng Amerika, ma'am, na kung saan nga po alam na natin lahat, no, ito'y nabalita internationally, itong binabanggit ni Russian President Vladimir Putin, oo, na nasa EDCA sites daw po, itong Typhon mid-range capability na missile system. Inamin po ng Philippine Army na totoo pong ito ay naandoon sa Ilocos Norte, sa EDCA site natin. And ano po masasabi po ninyo dito?
Sa ngayon, Manong Ted, no, this is in an undisclosed location.
Aha.
This is a capability po of the United States, and I believe they would be the one who could speak more about it. Sa side po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ginamit po ito during our ano po, no, exercises na yung Balikatan po at ang Salaknib.
Mhm.
So kasama naman po lahat yan, no, plinano po yan ng higher level authorities and it was duly approved by both sides.
Mm.
And then nagamit nga po siya sa exercises.
Opo.
Sa ngayon po, we are also looking at yung planning stages na po ng other exercises.
Go ahead.
But as to the disposition po nito, it can be further answered po, no, with the capabilities being on the US side po.
Okay, pero inaamin na ito'y ginamit during the exercise at ito'y hindi pa pag-aari ng Pilipinas o hindi pag-aari ng Pilipinas, pag-aari ng Amerika, at sa ilalim po ng kasunduan sa Balikatan exercises, ito po'y obligasyon ng Amerika na alisin to sa atin. Ganun po ba yun?
Ang utilization kasi niyan, sir, based din po ito kung ano po yung napag-usapan, no, kung paano siya gagamitin.
Mm. Mhm.
And as I stated nga po, magagamitin po siya for the exercises. Ang ano kasi nito, Manong Ted, ang drills that were conducted, it was not fired, no?
Mm. Mm.
Ang tinignan po natin is the logistical aspect to it. Kung kaya po siyang i-transport, kaya po siyang dalhin to certain points, no?
Okay. Mhm.
So yun po yung part of the drills that was conducted.
Opo, ito ho bang uri ng gantong armas ay bahagi noong napagkasunduan noong panahon pa po nila Gorbachev at ni President Reagan ng Amerika tungkol sa pagkontrol sa production ng ganito pong uri ng mga missile? Can you educate us, Colonel, if you're aware?
I cannot answer that at this point, sir.
Okay.
Hindi po ako privy on that, sir.
<clears throat> Opo. Kasi nga ito yung sinasabi, no, na meron na kasi ngayong paglilimita sa mga armas, no, ng dalawang kampo, ng dalawang, well, kasi nga ito ho'y bunga noong negosasyon nung una pang mga leader ng Amerika at ng Russia para ho sa pagpigil sa pagpapalagana produksyon ng mga armas, no? Kaya gusto ho namin malaman, ito ba yung sinasabi ni Mr. Putin? Eh, dahil meron kayo niyan, eh, gagawa na rin kami ng ganitong mga uri. Ito ho yung pinanggagalingan nito eh. So, sa ngayon po, gusto ho namin kasi matuto dito sa bagay na ito, kung ito ho bang binabanggit na naandyan somewhere in Northern Luzon, ay ang binabanggit na talaga ni Mr. Putin na dapat daw eh wala dito sa Pilipinas.
Yes, Manong Ted, no?
<clears throat>
So suffice to say, sir, that yan nga pong capabilities na yan would be better discussed po by the US side, sir.
Opo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. We understand. Sige po. So, ma'am, salamat po na marami. Kung kayo po may feedback dito po sa ating pinag-uusapan, particularly ho itong manifestong ito, balitaan niyo po kami, ma'am. At kami po inyong kaisa sa tamang impormasyon.
Yes, Manong Ted and DJ Chacha, we really appreciate that po. And rest assured po na ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas will really inform the public duly po, no, kung may kailangan po talagang malaman ang publiko. Sa ngayong punto po, we do not want to create unnecessary panic. Kung meron pong advisories, we will make sure po that the public knows about it. We will be here po to protect the public and secure the state, pati na po ang ating soberenya.
Yes, ma'am. Mabuhay po ang inyong hanay, ma'am. Colonel, thank you and have a good and productive weekend, ma'am. Thank you.
Likewise, sir, maraming salamat po.
Si Colonel, yan, Francel Margareth Padilla, ang spokesperson po ng Armed Forces of the Philippines.
Franz Padilla.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.